Eh, pang. Pag drop mo, dito ka doon. Meron tayong technical doon, downhill. Tapos merong may maglalagay pa tayo ng isang gap doon, gap. So ito yung hagdanan natin. Gawa na yung hagdanan natin, oh. Kaya ito yung inuna. Ito, ito, ito. Kasi para hindi kayo mahirapan umakyat. Mag-akit ng mga paleta, mag-akit ng bike, kung ano mga iakit namin kasi nag- nag-start na kami doon sa taas. Um, ito. Meron tayong rock garden dito, par. Ayan, par. Last week namin to sinimulan. So sa taas meron tayong meron tayong uh, isang jump tsaka isang drop. Tara, tingnan natin. Mainit. Takip na yung mukha. Dito base natin. So ito ang ating drop. Jump dun sa una, drop to sa last. Ah, mababa lang. Mababa lang tignan. <laughs> Mababa lang tignan. Hmm. Pero mataas talaga yan. <laughs> So, ano bang ano to? Hindi ko, hindi ko masukat mo. Parang isang metro mahigit. Dito ah. Ah. So ito yung Kabuti Trail. So S K B D build to. Ah, ito lang trail ng ating uh, tropa. Ito. Ito siguro mga ah, isang metro din. Isang metro din. So dito ka magsisimula. Magja-jump ka dito. Punk. Oh my God. Tapos ang pinakamalupit pa par, yung mga view. Ayun oh. Diba? Yung mga view. Fuck. Ay, may isang linya tayo dyan, yung ski note, pero mamaya na natin i-explain yan. Diba? Tapos pagbagsak mo rito, pang. Tapos may drop dito ulit. Ah, prepare ka na dito para sa drop. Eh, pang. Pag drop mo, dito ka doon. Meron tayong technical doon, downhill. Tapos merong may maglalagay pa tayo ng isang gap doon, gap drop pa doon. Pero kulang tayo sa kahoy kaya bubuhin na lang muna. Uh, bato-bato na lang muna ilalagay. So sa ngayon yun muna. Alright, so update na kami mamaya. Eh.